Okay, ngong. So ngayon, pupunta kami ni Brian.
Uy, huwag mo na ipakita yung mukha ko.
Uy, shit! Ayaw niya pakita yung mukha.
Huwag ganun. Pare, pag may naghabol sa akin babae, sinasabi ko.
<laughs> So, pupunta na kami doon sa uh, install namin for today. Naka-Mirage yon before. And then, binenta yung auto niya. Tapos, we always say na transferable yung system namin. Yung buong, buong system. So, ito na yon. First time na may gumawa nun. Binenta yung auto, inalis yung S P A L. Tapos ngayon, ililipat namin sa Innova na nabili niya. So, kaya parang lifetime mo na siya na investment eh. Bayad ka lang na labor. Okay, so ito na yung Innova na kapalit ng Mirage. Ayun yung fan. So set up lang tayo ng table tapos game na.
Yung ibang technician.
Hoy, gago. Eto na. <laughs> Ini-install na ni Brian. Susukat lang. Pero nakagawa na kami ng Innova before. So, alam niyo na to dapat. Oops, check kung kasya dalawa. Shit.
Kasi,
Parang kasya dalawa, oh.
dalawa yung busina niya eh.
Oo nga, para bagay.
Para pantay.
Correct, correct.
Pag isa lang yung fan, parang alanganin eh.
Oo nga.
Nakaka-O C.
So, natanggalan ni Brian yung center support na puputulin yan. Oo.
Naawa ako sa
Okay, so ito yung wiring nung Mirage, tapos naililipat sa Innova. Ah, uh, ayan oh, nalinis lang. Mukhang, mukhang, mukhang bago pa eh. Nadumihan lang onti. More than a year na na itong ginagamit. Yun, ito yung Yazaki socket. Ito yung socket sa compressor and may A C nakalagay. Ito yung positive. And then, ito yung negative. Tapos, ito yung ground. Tapos, lahat naka-sleeves. So, mukhang bago pa. Natanggal lang niya ng maayos. Walang electrical tape din nakadiri. Walang pinutol. Wala lahat. Basically, transfer lang dito. Nag-bracket na si Brian.
Dalawa lang to.
Oh shit, nakamount na. Hmm, ganda.
Uy, mounted na. Ganda. Shit. Napintura na yung gitna. Tapos naka-bracket na rin. Ngayon, tatry na ngayon ni Brian dong sa wire. Okay, wiring na. Ito lang din yung... And then, dito yung para mag-automatic. Ito yung before, hindi pa na-install. Pero ito yung socket namin for aircon. And yung compressor na label. Okay, ito yung top namin dun sa compressor.
Yuck.
Yo! So may socket siya.
Yuck. Bakit?
Tapos, nag-depin kami and repin. Hindi kami gumagamit ng electrical tape.
Boss, tinitape lang dapat yan.
Yung pinakamahirap na, na process yung ginagawa namin. Para anytime na pwede mong ilipat yung wiring kit, madali lang.
Mahirapan ka rin.
Okay, testing nung Innova after ng install. Pinaikot yan ng clutch fan. Malakas yung clutch fan ng Toyota eh. Ayan na, nag-on na yung aircon. Ayan yung soft start. Na-adjust lang ni Brian yung fan controller para mag-max speed. So ito yung uh, maandar na yung sa Innova. Oh, nag-automatic. Yung compressor namatay. Uh, okay, tapos na yung sa Innova. Maandar na siya. So yung magtatanong kung nag-automatic, ayan. Nag-automatic po yung sa Innova. O, tingnan mo naman to, yung temp niya. Max na fan speed. Pero yung temp, eight point eight, eight point seven. Ang lamig niyan. Dapat pag mas mabilis yung fan, mas mainit. Pero ito, dahil doon sa S P A L, kahit na malakas yung fan speed, malamig din yung, yung temperature. So pag ibababa mo siya to number one, makikita mo bababa siya.
And then mag-automatic din pati sa harap. Ayan. Kanina constant lang sa eight point nine nine. Ah, so ngayon, number one. Ayan, number one. Ito yung coldest niya. Tapos mag-compressor cycle na siya. Nag-automatic na, namatay na. seven point two. Oh, ayan na. Namatay na yung compressor. Yung fan, di mo na marinig kasi naka fifty percent lang din yun. Ayan, seven point one. seven. Go na ulit. Yun. Yun yung advantage ng S P A L pag may dedicated ka na condenser fan na two thousand C F M capable. Not every fan is created equal.